Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers ngayon na. At ito na po, mag-uumpisa na po sa bansang Singapore, 2173. China, 9938. Texas, 3170. Israel, 2260. Las Vegas, 9321. Alaska, 8615. Saudi, 8229. Japan, 3184. Italy, 7349. Germany, 2161. Korea, 8959. Greece, 2048. Canada, 1447. Mexico, 8384. Australia, 2339. New Zealand, 8156. India, 2287. Philippines, 3130. Thailand, 9298. Taiwan, 3104. Malaysia, 8226. Dubai, 1097. At syempre po, Hong Kong, 3136. Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Ayan, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol din ang mga 4-digit lucky numbers natin katulad ng 2-digit at 3-digit. At alam ko, isa ka na sa mananalo sa amin ngayong Ber months. Good luck!